Ako nga pala si Elmismo at ito yung libangan ko sa barko sa tuwing angkorahe kami. Nakakalibang kasi ng sobra ito lalo na pagka marami kang huli. Ito na yata yung pinakamaraming huli ko sa buong pagbabarko ko. Tara, samahan niyo ako mga kamismo. Let's go!
Grabe, ito yung mga nahuli ko. Ay ay! Grabe kadami. Sobrang dami talaga ng isda rito. Yan o. Iba't ibang isda yan. Matang baka tsaka makarel oh. Lalaki. Matambaka, makarel.
Sa mga oras na yan mga kamismo ay nakaangkorahe kami sa bansang Morocco. Diyan yan sa Lion Port. Sobrang nakakalibang lang at nakakatuwa dahil sobrang dami ng isda dito. Daming mga matang baka, makarel, na may kagandahang laki na din. Sa katunayan nga, kakahagis ko lang dyan ng aking bira-bira. Tapos nung balikan ko, eto na yung mga nahuli ko. Sunod-sunod na sa sobrang dami. Tapos ang lalaki pa, ayan o, apat. Isang babaan lang yan. Kitang-kita naman. <laughs> Tuwang-tuwa. Masarap kasi yan mga kamismo, lalo na preskong presko pa yan. Lalo pa't kaming mga seaman ay madalas ang kinakain namin lagi ay puro frozen foods lang. Sa pangangawil lang talaga kami nakakakain ng mga sariwang ano, pagkain, lalo-lalo na sa isda. Bibihira kasi mga kamismo yung marami kang mahuli gamit ang bira-bira. Kung minsan kasi pang ilaliman talaga yung pangangawil namin tapos naglalagay kami ng pain. Yang bira-bira kasi na yan ay pampakintab lang yung pamain yan, kaya tanggal-tanggal na lang kapag ka may huli na kami. Pag natanggal na yung isda yan, ibabalik ulit yung pangawil. Tapos hatak-hatak na naman hanggang sa may mahuli na naman. Tanggal na naman. O, diba? Dami. Bali, sa mga oras na yan mga kamismo ay mag-aalas otso na. Alas otso kasi yung gabi dyan sa Morocco. Dyan sa may Lion. Tapos late din sumikat yung araw. Siguro mga seven thirty bago sumikat yung araw. Tapos mafog dito sa lugar na to. Sobrang lamig din. September katapusan kami dyan. Umabot kami ng October.
Isang huli, limang piraso. Isang hugot pala, limang piraso. Dami na.
Bert. Hindi ka, di kayo mangain na.
Paksiw yun, Park. Paksiw.
Kuha ka nga dyan ng kanin.
Kuha ka dyan, oh. Magsabaw ka.
Oh, grabe oh. Sinulang ko, nahulog yung isa. Kaya nahuli na doon.
Kay Nambang. <laughs>
Ay, nag-iiyaw.
Grabe nga, dami isda. Tingnan mo yung akin doon. Makarel. Makarel. Tambaka. Ito yung the best. Boodle fight with.
Sama mo isda.
Ayan. Mga tropa natin. Yan o. Daming isda. Ang dami niyan. Woohoo! Woohoo! Matang baka, tsaka makarel. Halo-halo. Sarap. Yan o. Mga tropa natin sa kubyerta at si Nambang.
Kain po.
Kain tayo. Kain muna tayo.
Ay, nakarami din ako.
<laughs>
Saglit.
Dinadaing yung iba. Yan o, dami rin isda talaga rito.
Kain muna. Ayan o, dami oh. Daming huli. Makarel oh. Paano kaya kung sa Pilipinas marami niyan? Tiba-tiba tayo nito. Makakapag-vlog ka na. Magkakaulam ka pa. Kikita ka pa ng pera. Oh, ayun oh. Tingnan niyo yung huli ko. Sandimba na. Makarel oh, tingnan mo yung matambaka. Grabe laki. Oh. Buhay pa. Yan. Grabe. Grabe dito sa may Morocco. Laki ng mga isda. Matambaka, gano. Magkano na kilo ngayon sa atin yan? Eh, itong makarel. Yan oh, laki oh. Buhay pa yan. Sarap ihaw yan. Ngayon, lilinisin na natin. Kasi mag-aalas diyes na ngayon eh. Para ano, para makapagpahinga na din. Bigat, siguro mga fifteen twenty kilo to. Okay. Maya ulit, update ko kayo. Ayan na ang mga huli. Grabe, dami. Ayan o. Lalaki pa. Makarel, tsaka matang baka. At ito oh.
Kahit mo na ilagay yan sa vegetable eh.
Saan ko ilalagay?
Oh, saan mo lagay?
Ano, sa may chamber doon. Doon na sa chamber para malamig-lamig. Yung mga huli ko kahapon, ito na, binilad ko na yung iba. Yung iba na sa ref. Ayan o, daing na daing. Napakasarap nito. Nag-aayuno na kami para sa biyahe namin sa New Zealand. Ay merong makain kasi mahaba-haba kami, mahaba-haba yung biyahe namin dun. Yan o. Yan, dami no. thirty-one, ay sixty-one pieces yun lahat. Hindi ko na sinama yung iba. Puro matang baka lang yan. Kasi yung makarel malambot masyado. Kaya yan lang yung inano ko. Ito, may, may nalaglag na isa. Talagang nabilad kasi napakainit ng haring araw. Pwede na itong anin bukas. Ay mamaya. Sarap.
At doon na rin natapos mga kamismo yung masasayang araw namin sa pangangawil dahil pinaalis kami doon sa anchorage area namin. Di ko alam kung bakit, ang sabi nila ay pilot area daw yon. Pero baka nakita nila kami na inuubos namin yung isda nila kaya pinaalis kami. At mula nung lumayo-layo kami sa pinag-angkorahin namin nung una ay napakadalang na ng mga huli namin.
Bilog na naman ang buwan. <laughs> Video na lang.
Bilog na bilog ang buwan, no? Grabe. Walang mga isda ngayon. Nagtatago sila. Dahil bilog ang buwan.
Pero walang kaso yan mga kamismo dahil nung unang nangawil kami, bilog din naman yung buwan nun pero dami namin nahuli. Sadyang maraming isda dun sa location na yon. Sa pinag-aangkorahian namin ngayon, yung marami, mga ibon na lang. <laughs> So paano ba yan mga kamismo? Hanggang dito na lang yung video na to. Hanggang sa muli. Bye-bye!